妈妈，我出来了。
对啊，我吃来了。
Ayan nga guys, lumaboy kami niyan kahit medyo maulan. Ito palang upload na ito ay late na actually kasi matagal na to, mga one week na siguro to nung nakaraan pa. Na i-upload ko na sa Reels yung iba na to. At ayan na nga, pagdating namin dun sa Dream Mall ay kami ay nagpahinga muna dun sa baba kasi gustong kumain ni Ash ng donut.
Hi guys.
At matagal na daw siya hindi nakakain ng Mister Donut.
好久没有吃那个啊，tagal mong di nakakain ng donut ah.
Ay wala naman kasi ditong Dunkin' Donut kaya Mister Donut lang pagtsatsagaan niya. Ayan, yung maliliit lang yan.
Mm.
Dalawang box, apat ang laman sa isang box na maliliit ay isandaan. Oh my gosh. Tapos ayan na nga, naubos niya yung... Actually, tatlo lang kinain niya yan kasi kinain ni Papa niya yung isa. Ayan.
Oo na, this way. Ah, this way.
Tapos, pagkatapos niyan ay nagpunta sa palaruan. Pero ang tagal namin dyan kasi ang bagal niyang kumain. Ang dami pa niyang seremonyas. At nagsulat-sulat pa nga siya dyan.
Bye.
Pagkatapos niyang kumain.
好吃吗？好吃吗？啊，等一下你好吃啊？怎么了？痒痒啊？哦，拜拜那我擦药，我帮你擦药。
At ayan na nga, nandun na silang dalawa sa loob ng palaruan at naiwan ako dito sa labas. Kaya nag-video-video na lang ako nung may nakita akong mascot na dumaan. Sus Mariosep, matagal ako maghihintay ilang oras.
May batang nagbablog.
At ito na nga, nasa tren na kami, pauwi na yan. Ginabi na kami. At si Ash habang nasa loob ng tren ay nagbablog siya sa sarili niya. Nagbus lang din kami pauwi kasi nga maulan. Thank you for watching.